Cristy.
Umalis ka na, Leon. Kung pumunta ka dito para kay Jeremy, umalis ka na. Dahil hindi mo na siya makikita kahit kailan.
Cristy, pa.
Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit, Leon. Dahil alam ko na ang lahat na dapat kong malaman. Wala na akong kailangan marinig galing sa'yo. Kaya umalis ka na. Umalis ka na sa buhay ko. Huwag ka nang babalik dito. Kasi wala ka nang babalikan, hindi na kita mapapatawad.
Sige. Sige, gamitin. Sige. Gamitin mo to. Sige na, gamitin mo na. Dahil tama ka naman eh. Hindi ako kapatapatawad dahil sa nagawa ko sa'yo at sa inyo lahat. Patayin mo na lang ako ngayon, ha? Alam ko na wala nang saysay yung buhay ko eh. Dahil mawawala ka na, kayo ni Jeremy, kaya patayin mo na lang ako ngayon. Sige na! Gamitin mo na lang to! Sige na!
Yun! Huwag mo akong itulad sa'yo. Hindi ako mamamatay tao. Alam mo, dapat sa'yo. Dapat hindi ka muna mamatay eh. Dapat magdusa ka habang inaalala mo na namatay si Mama at si Kaosa dahil sa'yo. Dapat malugmok ka sa kaalaman mo na dahil sa'yo. Dahil sa ginawa mo, lalong lalayo sa'yo si Jeremy. Hindi ko nga babanggitin yung pangalan mo sa harap niya. Makakalimutan ka na lang niya. Darating ang araw, hindi ka na niya maaalala. Gagawin kong buo ang buhay ng anak ko kahit wala ka. Alis. Wala ka nang babalikan dito.